Mm-hmm. Mm. Magandang araw sa inyo mga idol. Shoutout sa inyo lahat, shoutout sa forty-five thousand subscriber natin. So sa episode na ito mga idol, update ko kayo sa alaga nating musang. So, so ngayon papakainin muna natin si Waki kasi baka kulitin tayo doon sa kulungan ni Musang. Ak, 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 ak. Ano pa mga idol si Waki? Umiinom ng tubig. Tayo na lang natin dito. Pupunta yun. Ak, ak, ak. Ayan o. Ak, ak. Ak. Ak, ak, ak. Ak. Hmm. Uhaw pala. Kararating lang kasi nito mga idol. Kaya, uhaw. Ayan o. Hmm. Kararating lang yan. Bale, papakain natin mga idol saging lang. Bigay na natin ito ng buo para siya na bahala. Para umalis na kaagad. Kasi balatan muna natin. Yan yung liguan niya dyan. Yan ak. Mm, mm. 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 Ayan na. Di tayo kay Musang. Pakainin natin si Musang ng saging. Yan sa mga idol oh. Si Musang-Musang natin. Hmm, ayan oh. Bali, lagyan ko ng dayami para dyan siya nagkukon mga idol. Nag ah, gutom. Mm-mm.
Try, trinay kong pakainin to ng pakwan mga idol. Ayaw kumain ng pakwan. Saging lang talaga yung kinakain niya. Tsaka tinapay. Kumakain dito ng tinapay. Hmm, yun na. Hmm, hmm. Si Musang Musang. Hmm. Kung hindi natin unang binigyan si Waki mga idol, papasaway yun dito. Kaya kailangan unahin talaga natin si Waki. Hmm. Gutom na gutom ah. Ayaw na. So, lagay mo lang natin dyan. Kakainin niyo naman yan. Ah, ito. Mm-hmm. Matubigan yan siya. Yan. Sarado na natin. Oh, yun mga idol. Tapos na pakain si Musang. Bale, update ko nga pala kayo mga idol kay Saro tsaka kay Ramon. Si Saro mga idol, nanghina. Di ko lang alam kasi nung umaga, napakalakas pa naman niya. Tapos nung hapon na, kasi dito lang siya nakalagay, dito namin siya nilalagay kapag umaga. Siguro, kinuha ng manok.
Di ko lang alam ba't nanghina nung hapon nanghina. Tsaka kaninang umaga, oh, mahina na talaga siya. So si Ramon naman, ito si Ramon oh. Ito talaga hiyang na hiyang siya mga idol. Napakaliksi, tsaka medyo taba na. So si Ramon, ito si Ramon. One week na to mga idol kasi nung linggo, lung, linggo to pinanganak. Ngayon araw ng linggo na naman, one week na to. Hiyang na hiyang to sa gatas. Tapos yung uh, gatas na sobra ni Ate Munmun, siya yung kumakain. Ayan. So maliksi na maliksi to mga idol. So gutom na din oh. Ipapakita ko sa inyo si Saro. Nanghina si Saro, sayang si Saro. Ito, ito papakita ko sa inyo. Dito siya sa loob, dito ko siya sa loob nilagay kasi nanghina. Pero nakakadidi pa naman siya, pero mahina na talaga. Oh, ayan oh. Me. Hmm? Napakaliksi nito kung ma-, napanood niyo yung una kong content sa kanya. Ilang araw pa lang siya noon pero napakalakas, napakaliksi. Ewan ko lang kung ba't, ba't nanghina. Bigla, bigla yung paghina niya. Nung umaga napakaliksi niya pa, nung hapon na bigla, bigla siyang hina. Tsaka ngayong umaga ganito na. Kagabi nakakatayo pa to. Ngayon hindi na makatayo. Pero sinusubukan ko pa rin baka makakuan pa to, makarecover. Nakakadidi pa naman siya pero hindi na, hindi na marami. Ito yung gatas niya oh. Ito yung kuan mga idol, dextrose powder. Naka-dextrose powder pa yan para mabilis silang lumakas. Ewan ko lang dito kay Saro, oh, nanghina. Buti pa si kuan mga idol, si Ramon. Malakas si Ramon, napakaliksi. Oh. Yung kasama niya dito mga manok. Dito silang dalawa ni kuan, ni Saro nakalagay kapag umaga. Magkatabi sila natutulog dito. Sayang magkakuan sana. Maganda sana sila kung mabuhay lang sana si Saro kasi close sila ni Saro. Si Ramon at Saro. Ayun oh. Dik-dik. Ito sigurado mabubuhay na natin to mga idol. Kasi one week na to. Si Saro sayang. Magwawa, mga mahigit one week na sana din si Saro kaso nang hina. Di ko lang alam mga idol kung kinuan siya nito ng manok na yan, yung Red Rhode Island. Pero ito hindi naman kinukuan. Di ko lang alam ba't nang hina bigla. Nung umaga nilagay dito, napakaliksi niya. Tapos nung hapon na, ayun, bigla, hina na.
Hmm, ito na lang, si Saro na lang yung matitira sa atin kung mamamatay si o si Ramon na lang matitira sa atin. Sana makarecover pa si Saro. Yun. Gutom na to. Hmm? Gustong lumabas. Sana kaya si Waki? Wala na dito si Waki mga idol, oh. Pag binigyan mo kasi siya ng pagkain, aalis talaga. Ak! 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 Yan mga idol. Nandito lang muna yung video ko. So, shout out lang sa inyo lahat. Shout sa forty-five thousand subscriber natin. So, yun mga idol. Thank you sa suporta at thank you sa panonood. Wala na dito si Waki. Update, update ko na lang kayo sa mga alaga natin dito. Nga pala, di ko kayo na-update kay Bagwisto natin. So, bale, siguro bukas update ko na lang kayo sa kanya. Yan mga idol, thank you.